Maulang araw mga buddy, nako, delikado po sa sibuyas pagka ganyan. Kaya naman pagkatapos na pagkatapos po ng ulan ay mag-spray po agad tayo ng fungicide para hindi po masira ang ating mga sibuyas. Lalong lalo na po sa mga naglalaman na yung sibuyas, mag-spray po kayo agad para maiwasan po ang pagkabulok ng inyong mga sibuyas. Hanggang ngayon mga buddy ay umaambon pa rin po dito sa amin. Kaya antabay lang po kayo sa inyong mga sibuyas. Agapan nyo po pagkatapos ng ulan ay mag-spray na po kayo. Ang petsa po ngayon mga buddy ay March 8 na at 50 days na po itong aking sibuyas. Ayun, at talagang naglalaman na nga po itong aking sibuyas mga buddy. Meron na po siyang gagalimang pisong laman, oh. Medyo matagal-tagal pa ang bubunuin bago po umani. Mga higit isang buwan pa po to mga buddy. Grabe, ang bilis ng resulta at naglalaman na agad siya mga buddy. Parang hindi pa ganito kahapon yung itsura niya, oh. Ang bilis! Lalo pa ngayon mga buddy at umulan. Yung ulan po kasi minsan mga buddy eh, parang foliar po yan. Lalo niya pong pagagandahin yung sibuyas. Wag lang po sosobra yung ulan at nakakasama po sa sibuyas yan. Pero kung ganyan lang naman ang ulan mga buddy tapos saglit lang, eh para lang pong nagfoliar yan. Lalo pong gaganda yung mga sibuyas natin pagka ganyan. Kaso nga lang eh pagkatapos po ng ulan na yan, eh wag na wag nyo pong kalimutang mag-spray po ng fungicide para maproteksyonan po itong ating mga sibuyas. Okay?